What the fuck?
Yun lang ba? Yun lang, no?
Yun lang po. Balik ako yung twenty mamaya. Salamat kuya. So guys, may ride tayo ngayon dapat. Kaso nga lang, may konting problema. Actually, <laughs> malaking problema. Di ko alam kung tutuloy pa ako. Flat yung gulong natin, par. Ayun oh. Flat. Guys, buti na lang meron tayong ganun. <laughs> Kasi kung wala, parang hindi na tayo tutuloy, pare. Yan pre, pagkatapos natin i-check, titignan natin kung may butas ba yan, or may singaw, or may tama yung gulong natin. Para mapapavulcanize natin just in case na may tama nga. Pucha, bakit hindi na ako tumuloy ng Tagaytay? Siguro kay Biyang Tunnel na lang. May ano, pako. So, papavulcanize natin pagdating ng Naic. Kaso, pucha, late na ako kasi six thirty call time natin sa Naic. Ngayon pa lang ako papunta. Tapos, pagdating doon, papavulcanize pa ako. G G, nakakaya sa mga kasama. Siguro sa ano to kahapon, Tagaytay. May construction doon, doon ako napako. Astig ng ginagawa ni Kuya. <laughs> Forma. Cheat code. Peace. Peace. Alright. Peace. Yeah. What the fuck? Peace.
Ay, pasensya na pre ah. Late ako, pasensya na. Pasensya na, pasensya na bro, late. Napaku ano ko eh, sorry. Papatanggal ko muna yung pako pre. Eto.
Tuloy mo na ulit sa Gugo.
Ha?
Sa Gugo.
Yung sa pinaganan mo?
Oo.
Oh, doon na lang, ito.
Ayun o. Tanggal na.
Hindi pa. <laughs> Tinakbo ko na eh. Sabi ko, ah, putya, malilate na ako.
Saan ka ba galing yan?
Parañaque.
Layo.
So guys, nandito kami sa Petron. Ako pinaka-late eh na sila ako, kompleto na ako. Kamukha nito yung bagong ano, Ninja five hundred, kamukha nito. Okay, so yung atin, flat pa, may pako pa pre. Kaya pala tayo flat kanina, gawa nito. Ayan oh. Buti na may panghangin tayo. Pare, kung gusto niyo panghangin ko, punta kayo sa TikTok ko. Ayan. Nandun yan, sa yellow bag. Ito yung stock na itsura ng akin. Ayan oh, ganun na ganun. Tapos syempre pinarap natin kaya naging ganan. Ano sa tingin niyo mas okay? Syempre ito, gawa ng Kawasaki yung kulay scheme na eh. Ito, ano ko lang, pinarap ko lang.
Bitbing sa Cavite, kuminang para lumagana pa maiging ma.
Papahanginan muna natin yung gulong natin para safe. Ang dami nagalit ngayon sa linggo dito sa Naic. Dami ko nakasalubong eh. Sana di umulan. Alright, patanggal muna natin. Bukas na kaya yun? Ay shit, wala rin akong gas.
Just come outside. It's like always, they just want what I'm sipping. I can kombucha, either pink or brown.
Gas. Okay. Gago, ang bibilis nila. Ang ina, ratratan pala to, pare. Yung mga kasama kong tutulin. Gagi, legit, ang bibilis nila, man. Ratratan. Nasa Petron na tayo kanina, hindi pa ako nagpagas. Pre, saan kaya ako magpapatanggal ng pako?
Tingin tayo dito. Paternate.
Sensya na pare, ako yung abala ngayong ride.
Same squad, same squad, same squad. Squad ain't
Nakakaya sa mga kasama, pre. Ako yung isang malaking aberya. Oh, ganda ng six R talaga, oh. Ay, six R din pala gamit ko. Ayun.
Pako pala. Yun lang ba? Yun lang, no?
Yun lang po. Ayan, sandamukal na barya. May Gcash kayo, boss? Meron kayong Gcash, kuya?
Wala.
Eh, wala po dyan kahit sino may Gcash.
Wala eh.
Kahit sino po dyan, kuya, walang may Gcash.
Wala, umalis kasi.
Okay lang, kuya, balikan ko yung twenty mamaya.
Sige, sige.
Mag sa Naic naman ako eh. Balikan ko yung twenty mamaya. Salamat, kuya. Whew, okay na, guys. Sa wakas. Woo! Sheesh. Hop, may bibe. Woo.
So, waiting sa muna tayo dito. Wow! Gulat ako dun ah. Ah. Hindi pala natin siya kagrupo. ten R, ganda.
Pinapasakan mo na.
Ah, okay na. May landslide pa. Yup, meron pa. Pare, chill riding sa one hundred. <laughs> Delikado to, pre. Hindi ko kinukuha to. Pababa siya, tapos paliko. Nope. Oh, shit! Gulat ako. <laughs> Kulang?
Oh, apat.
Hintayin natin pala. Si N J, no na na.
Babalik yun.
Babalik naman yun ah. Ayun na yata sila.
Saan tayo? Tagaytay na tayo.
Kayo bala. Kape mo to ba?
Kayo kahit saan.
Hindi pala sila.
Thinking about me every night.
Ganda ng ten R.
Hey. <laughs> Pogi ng six R. Ganda nito. Kaso gusto ko palagay nito, kaso nga lang hindi ko makikita kasi yung nasa likod ko.
Panis kayo lahat sa akin kahit sinong dance. Sa amin walang babaero, ah. Malamig pa sa yelo, halatang galing pa sa ghetto. Pag mo gusto, sige bigyan niyang kahit. Fake homies lahat, bawal pasahan ng blunt.
Ang saya din ng ride pare. Tutuloy ng kasama ko pare. Pre, nice ride. Chanoy. Ryzen. Bro, nice ride pare. Pare ko, nice ride. Nice ride pare. Bro, galing mo umupo sa ano. one fifty chill ride. Idol nga eh. So pare, para, ano tayo, uwi na tayo. Kasi may pupuntahan pa tayo mamaya sa Laguna, Santa Cruz.
Te, ano, ano ba ito, mama?
Nasa ano kami, children's party. Kalahok sila.
Saan? Hindi ba? Ito pala, nakatago.
Children. Balik ako yung twenty mamaya. Salamat kuya.